Kagawadjoytv. Narito tayo sa ating kabarangay na gumagawa ng kaing, livelihood po nila. At sila po ay mag-asawa na ang hanap buhay ay hindi lang sa pamamasada, ano, Cho? Gumagawa silang kaing na mag-asawa. So, since ano pa, nung maliliit pa yung anak nyo, ano? So, ilang taon kayo, Cho? Kakausapin natin sila. Ilang taon na kayo?
71. 72 na.
72. Si Cha?
66.
66. So, matagal na kayong gumagawa, no?
Ah, tagal na.
So, ito po yung kaing na ginagawa nila.
Nung nagkasal kami.
Yan.
50 years na.
Yeah, 50 years na daw. So, sa Barangay Tarisi po ay ito yung pangunahing hanap buhay din ng mga kabarangay natin, paggawa ng kaing. Lalo pag panahon ng mangga, ito po ay mataas. Mabli, awa. Ayan, mabli sa Pangasinan, mahal. So, si Choroy, ang ginagawa niya ay Anto may ngaran yo eskwelaan?
Patpat. Domingo.
Tio Domingo, yan. Si Tio Domingo, gumagawa ng patpat. Yan, mahirap yan, hindi basta-basta. Yan, ako nga, hindi ko kabisado nung bata ako. Hirap din akong gumawa ng ganyan. Yan, oh. Oo, lalo pag yung kawayan ay medyo naarawan, ano, so hindi siya maganda.
Tutuyo na.
Matutuyo na. So, ibig sabihin, pag yung kawayan ay kinuha na, mga ilang araw dapat gawin na siyang patpat sa tawag. So, ito yung patpat. Yan. Oh, patpat ito, patpat. Oh. Mahaba, oh. Yan, patpat ito, oh. Ibig sabihin, matalim yung gagamitin mong kuwan, itak. Kutsilyo. Eh, yung maliit lang na kutsilyo. Patpat siya, oh. Si Cha Ilit naman, ito may ngaran yo eskwelahan, Cha?
Erlinda.
Erlinda, yan. Ito yung, so, Laga na, may manlalaga kila.
Maglaga.
So, nilalaga na nila yung patpat. So, ito yung talik. Talik. Yan. Mga ilang minuto ito nasumpal? Hindi rin basta-basta, no?
5, yan.
5 minutes?
5 minutes lang po.
Depende, ano, sa kuwan. Pag malambot yung kuwan, kawayan. Kasi napuputol din yan, di ba? Yan, napuputol. So, ibig sabihin, ito, mayroong siyang sukatan.
Oo.
Sukugan. Sukugan sa Pangasinan. Ayan. So, mabilis pag kabisado mo na, so magiging ganito na siya. Ayan.
Ay, ito na.
Uy, kaing na siya. So, kulang pa ito.
Kulang pa.
Lalagyan pa ng balisi. Balisi, yung maliliit na ganito, parang talik, talik ang tawag dito.
Parang hindi, ano,
Lalagyan dito sa ibabaw. Pagkatapos uli, hindi pa tapos. Lagyan ng kawing. <laughs> Kawing handa, may yung parang tainga.
Yung tainga.
Yun. Pero hindi siya kawayan. Hindi yung kawayan, ano?
Yung ano, piyet.
Yung piyet daw, piyet. Pwede ring tali yung plastic. Yan, ganun, ganun kahirap gumawa ng kaing. So, magkano kaya ito isa? Tiya?
16.
16 pesos. So, ngayon, dahil mahal pa siya, 16 pesos.
Pero kung may tainga, may 50.
Pag may?
Walang tainga yan.
Ha?
Walang tainga.
Hindi, pero kayo na walang tainga, ano lang, 16 pesos. Pero pag panahon ng kwan, yung hindi mahal ang kaing, may 8 pesos, ganon, 7 pesos. So, ganon po yung per piraso nito. So, ganon ang isa sa pangunahing hanapbuhay dito sa aming Barangay Tarisi. Yan, sila po ay mag-asawa. So, paano bilhin nyo ng kawayan?
Ay, mahal ngayon.
Mahal ang kawayan. Magkano isa?
200 isa.
200?
Kalaki kamo, kumporme kalaki.
Ah, depende daw sa laki. Dapat pag malaki,
200, 150.
Ilan ang lalabas doon?
May kian. Duarang kalo.
Dalawang kalo. So, ibig sabihin, kung 16 na isang kalo, ang laman ng isang kalo po ay 25.
Oh.
25 times 16. Yan.
Duarang kalo, 800.
400.
400 sabihin natin.
Oo.
Yung isang kawayan, kung malaki siya, yung pagkabili nila ng 200 pesos, lalabas magiging 400. So, 200 yung tubo nila doon. Andun na yung pagod at saka, ano yan, merienda. Ha?
800 yung lalabas yan kung dalawa.
Oo, oo nga, oo nga. O, sige. Ganun po. Ganun po yung hanapbuhay dito, isang hanapbuhay. Matagal na po ito. At hindi po siya namamatay, hindi nawawala. Pangunahing hanapbuhay ng Barangay Tarisi. Yan. Si Cho, at saka si Cha ay mag-asawa, may mga anak na, may mga apo. So, hindi nila makalimutan gumawa ng kaing. Ano po. So, may kawayan, pangasaliwan nyo ay. Saan nyo binibili yung kawayan? Wala kayong sariling kawayan?
Hindi po, binili.
Po, yun, iter mi ang dalang.
Ay, sige. So, may kawayan kami doon sa part ng Sibong. Doon, Sibong man, Cho. Itdan ti ray kawayan. Alaki lay kawayan diman. Basta siki lay mambatang balet. <laughs> Bibigyan natin sila magbatang ta mahirap mag-ano, putol ng kawayan.
Asin mabil man lang to.
Yan. Bigyan natin yung kawayan. Titingin na lang sila doon. Kaya lang, anggan lima ra, kanto, anggan lima ra kawayan. No? Sige. Bye-bye, Kagawad Joy TV kila.
<laughs> Yo. Yo. Okay. Okay, bye-bye, Kimar. <laughs> Yan. Okay po. Yan lang po yung mga hanapbuhay lang dito. Dito sa medyo malilim. Yan. Nasa silong tayo ng kawayan. So, kabarangay ko, aron ko, bye-bye.